Naka-recording.
Ano mo lang yan, may suklay siya. Actually, pwede mo siyang i-ano.
Oh, ay, mommy!
Sure na ba yan, Mi? Pwede ba tayong mag-ano?
Atras.
<laughs>
Minsan na lang magtagpo tayong dalawa. Ito pa yung gagawin mo sa akin. Kinakabahan na ako.
<laughs> Support. Let's do this.
Game.
<laughs> Ginusto mo yan. Yan na.
Ah! Yeah, oo. Pangarap ko talaga siya.
Oo.
Sinabi ko, pag, bun na, pag buntis ako, magpapakalbo ako. But yung buntis ako kasi, hindi ako pinayagan.
Ayun, naka-aura na rin. Umaura na siya. Naka-recording.
Ano mo lang yan, may suklay siya. Actually, pwede mo siyang i-ano.
Oh, ay, mommy!
Ito, ang tagal na ito talagang naggugupit ah. Wala pa talagang magpapaganon, no.
Ito, ko lang din Kasi meron naman siya
Oo.
Ayan.
na
First time namin.